Hello, mga loves! Alas 2:30 ng hapon na natapos kaming kumuha ng mga isda at dumiretso na kami dito sa may tindahan. Medyo maaga kami ngayon dahil dumidilim na naman yung kalangitan at umaambon-ambon na rin. Kaya napagdesisyon na namin ni Daddy Kurt na hindi na kami didiretso doon sa bahay at ibababa na namin lahat ng mga boxes ng isda. Dahil kami pa lang yung nandito at wala pa yung mga kasama namin na nagtitinda ng tilapia, kaya ako na yung tumulong sa pagbaba ng mga boxes. Matagal-tagal na rin kasi ako hindi nagbubuhat, mga loves, kasi medyo sumasakit na talaga yung likod ko. Pagkababa namin ng mga boxes ng isda, nag-display na rin kami at maya-maya lang dumating na rin si Bibi. Siya na yung kumuha ng mga isda sa boxes at nilagay sa tray dahil ako ay inasikaso ko naman yung mga order sa amin. Meron kasi nag-order ng 4 na kilo na tilapia from Lake Cebu at saka 5 kilo ng barilison or yung maliliit na barilis or tuna. Nang ma-display na lahat ng mga isda namin, kinuha ko na yung mga isda na nilagay ko sa supot at tinimbang ko na rin kasi maya-maya lang ay dadaanan na ito ng mga nag-order. Sunod kong ginawa ay inarrange ko muna yung mga isda sa aming mesa. Kung makapagsasalita lang sana ito mga isda, tiyak nagre-reklamo na ito, nahihilo na sa kakalipat-lipat ko. Medyo masikip na kasi, mga loves, dahil meron pa kaming mga isda na hindi na ilagay dito. Kaya inayos ko ng mabuti para magkasya lahat ng mga isda namin. At sinisigurado ko rin na malinis yung aming paglalagyan ng isda at presentable tingnan. Sunod kong ginawa, gumupit-gupit naman ako ng papel na pagsusulatan ko ng mga presyo ng mga isda namin. Nilalagyan ko na ng presyo yung bawat isda namin para makita ng mga customer kung nagmura ba or nagmahal ba yung mga paninda namin.
At nakikita
Kita ko sa mga customer namin na masayang masaya sila dahil medyo mura talaga yung mga isda ngayon.
sana
Sana ganito na lang palagi at wag na sanang tataas pa ang presyo.
pagkatapos
Tapos kong sulatan yung papel ng presyo ay dinikit ko na dito sa may harap ng aming lamesa.
at
Itong mesa pala na gamit namin, mga loves, ay dati na ito dito.
dahil
Dahil bago pa kami lumipat dito ay meron na nagtitinda dito ng mga isda.
mga
Isang linggo lang siguro sila at lumipat din sila ng pwesto.
at itong
Itong mesa ay naiwan kaya binili ko na sa kanila. Hindi na ako nagpagawa pa ng bagong mesa dahil sayang naman at magagamit pa naman ito.
hindi na
Ito palang hinihiwa ko, mga loves, ay buntot na part ng hiniwa ko kahapon.
ito. Meron
Kasi kami kahapon 25 kilos na yellowfin tuna at hindi naubos kaya yung buntot na part ay nilagay ko muna sa freezer.
at
Sobrang ganda ng karne nito, mga loves, at sobrang mura.
kaya
Kaya habang naghihiwa ako ay meron ng mga naghihintay na bibili nito ang ating yellowfin tuna.
nagpa
Nagpapasalamat talaga ako sa lahat ng mga bumili sa aming mga panindang isda ngayon.
lalo
Lalo na sa mga followers natin na nanggaling pa sa malalayo at dumadayo pa talaga dito para bumili ng ating mga panindang isda. Merong bumili kanina ng mga isda na isang tricycle at galing pa sila sa malalayo.
da at yo
Sinabi ni Uncle sa akin na nagpapasalamat daw siya sa mga marites doon sa kanila dahil nalaman niya na mura daw yung mga isda dito.
kaya
Kaya napapunta siya dito at hindi din siya nabigo.
go
Marami yung binili niya at nagpapasalamat siya dahil Uuwi daw siyang masaya.
Yung
Presyo kasi ng isda daw sa kanila at saka dito sa amin, mga nasa 50 pesos daw yung pagitan.
mas
Mahal daw ng 50 pesos yung nasa kanila. Para daw sa kanya na araw-araw bumabiyahe ng tricycle at hindi naman ganun kalaki yung kinikita niya.
para kel niya
Natutuwa siya dahil marami na yung nabili ng kanyang budget na pang-ulam.
salam
Salamat po sa mga good Samarites natin.
at
Thank you Lord sa araw na ito. At dito na magtatapos ang ating vlog. Salamat po sa panonood. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye!